Kain na mga panyero. Oh. Okay na itong ating pininyahan. Oh. Kahit teka nga, simple lang. Sarap. Mm. Kahit wala siyang patatas, kahit wala rin carrots, pinya lang, okay na. Init. Yun nga lang pagkabuong paminta, eh, dami nang nakawala. Sarap. Init. Pagka ganito nag-iisa lang, kahit anong luto pwede. Isa lang naman magsesela, nag-iisa lang naman ako eh. Bale dito na ako kumain sa, kwan, sa kwarto nung napakainit sa labas. Alam niyo naman sa amin sa Saudi Arabia ngayon, napakainit. <clears throat> Mm-hmm. Sarap. Mas mahirap dito kung ang trabaho mo rito sa sa Saudi, sa labas. Yung mga kwan, yung mga story tayo, ano, yung mga nagtatrabaho sa labas, yung construction, yung mga ibang lahi nagwawalis, nakakawa. Nagwawalis sa kalsada tapos sobrang init. Hindi ka tagal talaga sa init. Parang naalala ko tuloy nung gumagapas ako sa bukid. Gumagapas ako ng palay. Mas mainit pa ron. Dito talaga, grabe init. Kasi halos wala naman punong kahoy rito. Yung mga bahay, puro bato. Buti kami malayo sa disyerto. Medyo siyudad ng konti. Mga nga eh, parang ang kwan. Parang baryo, ganun. Kaya dito hindi po pwede yung bahay mo walang aircon. Hindi ka tagal. Para sana sa Pinas, kahit walang aircon po pwede. Electric fan lang, makaraos na. Nako eh, dito hindi po pwede electric fan. Dahil lang ibubuga rin, mainit. Talagang hindi ka patutulugin sa gabi. Tinalagyan ng buto. Ayan. Ito ang buhay sa Saudi Arabia. Limit, nag-iisa ka.
Dahil ibang mga kasama, tulad ng mga kasama ko nasa labas. Trabaho sa pharmacy, construction. Iba naman kasi trabaho ko rito eh. Pero sila amo namin. Ito. Walang ginawa ko, hindi kumain. Gusto naman si panyero. Sarap ng pininyahan. Ay, iba nakita ko, nilalagyan pa nila ito ng gatas. Iba yata, malabnaw. Pero ako, wala na. Kailangan magtipid. Ah, hindi pwede yung lahat ng masarap ilalagay mo sa rekado. Wala namang kakain. Iba ako lang din. Kaya basta naluto, okay na. Shoutout nga pala sa mga nakakapanood ng mga video ng video ko. Meron ako ilang video sa YouTube. Pakipollow naman ako, pasubscribe naman, oh. Pasuyo naman. Malaking tulong na sa akin yun. Hindi nagsisimula pa naman ako eh. Sana mapagbigyan niya request ko. Plano ko na rin naman kasi umuwi sa Pinas eh. Makapag-video-video na lang. Kasi rito, wala nang kwan dito, wala nang... Sabihin natin wala nang kabuhay-buhay rito. Dito lang dito sa amin, sa company namin. Tanggalan ng tao, tapos delay pa sweldo. Buti nga pinapasukan ko. <clears throat> Kahit madalang ang trabaho, nabibigay sweldo kahit delay. Ilang buwan na lang naman, uwi na rin ako. Hirap, mahirap dito ngayon, Saudi Arabia. Lakas ng T V. Hindi tayo makapiright. Mm-hmm. Lambot. Sarap. Sa mga nagsa-Saudi, alam nila yung init dito sobra. Talagang naliligo nga lang, pinapawisan kaya. Dahil yung tubig. Pwede pang kape.
Sarap. Ayos. Nairaos na naman isang tanghalian. Salamat mga panyero. Follow naman ako mga panyero.